Gracie, ready, ready na pumikap ng basura ang apat na bagong garbage truck na ipinamahagi ni Gov Delta sa ilang barangay sa bayan ng Santa Rita at Mabalacat City. Personal na itinurn over nina Governor Delta at Vice Governor Lilia Nanay Pineda kasama ang mga provincial board members ang mga susi sa mga kapitan ng mga benepisyaryong barangay. Kabilang sa mga nakatanggap ng garbage truck ay ang mga barangay ng Bandagul, Camachile, Sapang Bayabas sa Mabalacat City at Barangay San Basilio sa bayan ng Santa Rita. Nasa 1.45 milyon ang halaga ng bawat garbage truck na naipamigay sa mga barangay. Paalala ni Gov Delta sa mga kapitan, pangalagaan ang mga ito, kabilang na ang mga maintenance ng sasakyan para mas magamit ng pangmatagalan. Lubos naman ang pagpapasalamat ng mga barangay captains sa garbage trucks na kanilang natanggap na tiyak umanong makakatulong sa regular na koleksyon ng mga basura sa kanilang mga lugar.
Gov, thank you very much po sa mga tinutulong niyo sa amin. Sana wag po kayong magsawa sa pagsuporta sa Kapampangan.
Ing pung pamangolekta pu king basura, mas mipabilis pu, uling mas maragul ya pu ing truck a binye na pung Gov.
Po ang pinakamalaking tulong mula nang pinanganak ako. Ito po yung nakuha naming first time pambasura dito sa Pampanga.
Blessings na pu bibie ning kekatamung probinsya na pung kadagul a bage keng kekaming barangay.
Bukod sa mga barangay services, puspusan rin ang pamamahagi ng Kapitolyo ng mga garbage trucks para mapanatili ang kalinisan sa mga barangay at masiguro ang kaligtasan ng mga Kapampangan. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.